Merong isang bansa na siya ang makikialam at mag-uumpisa ng kaguluhan dito sa rehiyon, madadamay po ang Pilipinas. Eh nagpahayag po itong Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines na sinasabi sa mga sundalo sa Northern Luzon na maghanda sa maaaring maganap na China invasion ng Taiwan at madadamay ang Pilipinas. Ay hindi maganda yung pahayag na yon na plano ng ating bansa na bumili ng mga armas na malalakas sa ibang bansa tulad ng mga missile na galing o gawa sa India. Lalo nakipaglaban sa gera. Gera ang pinag-uusapan dito kaya nagkaroon tayo ng araw ng kagitingan. At iyan ang gusto nating iwasan na mangyayari muli dito sa Pilipinas o kahit na saan mang panig dito po sa mundo o dito sa Asia. Pero sa nangyayari ngayon, mga minamahal na kababayan, ay nakakabalita tayo ng mga gerang nagaganap o digmaan sa ibang bansa dyan sa Ukraine, Russia, dyan sa Middle East, sa Israel at saka Palestino, at yung nangyayaring pagbomba ng Amerika sa Yemen dahil sa mga teroristang Houthi na kanilang binubomba ang mga dumaraang mga barko dyan sa Red Sea. Kaya nagiging mahal ngayon ang mga produkto na nanggagaling sa Europa. At tayo rin ay hindi nakakapagbenta ng maraming produkto patungo sa Europa dahil nga po sa paikot na kailangan dumaan yung mga barko na hindi na po sila basta-basta makapaglayag ng libre-libre sa Red Sea patungo Suez Canal at papasok sa Atlantic Ocean. Kaya medyo mahal yung pagbibiyahe ngayon sa pamamagitan ng barko patungo po dyan sa Atlantic Ocean. Ayan, padilim na naman po yung ating kwan. Medyo may pinapasukan tayong tunnel dito sa ating tinatahak na kalsada sa ngayon. Kaya medyo dumilim. Nagbiyabiyahe po ulit tayo. Alam nyo mga kababayan, minabuti kong mag-live at pag-usapan naman natin itong tungkol sa ating mga bayaning mga sundalo. Yung kabayanihan ng ating mga sundalo na nakipagbakbakan sa mga gera na naganap dito sa Pilipinas magmula nung pangalawang digmaan 1941 hanggang 1945, yung pakikipagdigmaan ng ating mga sundalo sa mga rebeldeng gusto nilang humiwalay dyan sa Mindanao, kalaban po yung ating mga kapatid na mga Muslim. Mga sundalo po nating patuloy na nakikipagbakan sa mga teroristang CPP, NPA, NDF, ay kailangan po nating alalahanin ang kanilang mga sakripisyo kung hindi po dahil sa kanila. Pagbubuwis nila ng kanilang buhay at yung kanilang pamilya, sakripisyo, mga dugo at pawis na tumulo sa kanila, hindi po tayo magiging mapayapa sa ating pagtulog, sa ating pagtatrabaho, sa pagpunta at pamamasyal natin sa iba't ibang mga lugar kung hindi po dahil sa ating mga bayaning sundalo. Kaya ako'y minabuti ko pong mag-live para saluduhan at ipagbunyi, ibigay po ang napakalaking respeto sa ating mga sundalo, mga veterano na nakipaglaban at mga pamilya po nila na nagsakripisyo. At siyempre ganun din sa ating mga sundalo at mga kapulisan na hanggang sa kasalukuyan pa rin ay nagsiserbisyo sila para sa bayan at para sa mamamayang Pilipino.
May mga bagay lamang po kasi na nakakabahala sa ngayon. Tulad ng mga binanggit ko nung nakaraan nating pakikipag-ugnayan, itong malawakan at tahasang pagiging agresibo nitong CPP, NPA, NDF na mga terorista na nagmamartsa-martsa na sila sa kalunsuran, nakakabahala po yon. At iyon ang pangunahing problema natin ng seguridad dito sa ating bansa. Sana po ang ating pamahalaan ay matugunan kaagad itong malawakan nilang pagpapalakas ng pwersa itong teroristang CPP, NPA, NDF upang sa ganon ang sakripisyo ng ating mga kasundaluhan at kapulisan nung nakalipas na 50 taon ng mahigit ay hindi naman po masayang at sana mawakasan na itong teroristang CPP, NPA, NDF na patuloy pa rin na siya ang gumagawa ng pinakamalaking perwisyo sa seguridad ng ating bansa. Maliban po dyan, isa pong malaking problemang kinakaharap po natin ay itong pagpipilit ng ating mga ibang opisyal upang sabihin o kaya'y ibigay o kaya'y kunin yung suporta ng sambayanang Pilipino sa ninanais po ng pamahalaan na bumili ng mga armas, bumili ng mga barko, bumili ng mga missile, bumili ng mga eroplano na pandigma, na parang bang pinaghahandaan natin na may malaking digma ang magaganap dito sa rehiyon sa Asia. Pakikipagdigma sa ang kanilang tinutukoy ay ang China. Ay iyan ay tinatawag nating China Scare. Ito yung xenophobia na tinatawag. At iyan ang lagi nilang pinapangalandakan. Kaya ang nangyayari tuloy, marami ang nagsasabi na kalaban na ng Pilipinas ang China. Gusto nating liwanagin yan para sa kaalaman ng lahat. Totoong meron tayong problema sa China dyan sa issue ng West Philippine Sea, pero hindi po natin kalaban ang China at hindi magkakaroon ng gera ang Pilipinas at ang China sa usaping patungkol po dyan sa West Philippine Sea. Hindi po gagawin yan ng Pilipinas, hindi rin po gagawin yan ng China. Maliban lamang kung merong isang bansa na siya ang makikialam at mag-uumpisa ng kaguluhan dito sa rehiyon, madadamay po ang Pilipinas. Yan po yung gusto nating ipaliwanag. Kasi ngayong 2025, ipagdiriwang ng Pilipinas at ng China ang 50 taong pagiging magkaibigan, yung diplomatic relations natin. At ang ating dalawang bansa ay pinaghahandaan po yan. Naghahanda ang Philippine government, naghahanda ang Chinese government para ipagdiwang itong 50 years anniversary of friendship and diplomatic relations. So wala pong magaganap na gera, wala pong magaganap na digmaan.
Pero kung inyo pong babasahin at pakikinggan yung mga pahayag ng ibang mga opisyal ng ating pamahalaan, ay para bang magkakaroon nga ng kaguluhan dito sa Pilipinas at saka dito sa South China Sea. Dahil nung nakaraang mga linggo, ay nagpahayag po itong Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines na sinasabi sa mga sundalo sa Northern Luzon na maghanda sa maaaring maganap na China invasion ng Taiwan at madadamay ang Pilipinas. Ay hindi maganda yung pahayag na yon dahil nakakatakot para sa atin yon. Nakakabahala para sa ating lahat. At kahapon, doon sa pagdinig na ginanap dyan po sa Kongreso, yung TRICOM na duminig dito sa mga sinasabing mga vloggers, na nakita na naman natin kung papaano yung ginawa nila dyan, ay nagsalita na naman itong isang opisyal ng Coast Guard. Hindi ko na babanggitin ang kanyang pangalan dahil masyado na siyang sikat. At tinuligsa niya yung dalawang magigiting at mahuhusay ng mga Philippine scholars. Mga matatalino po ito. Ang tinutukoy ko po ay si Professor Anna Malindog-Uy at saka itong si Sass Rogando Sasot na isa rin po yung scholar. Sabihin na natin professor din yan at talagang napakahusay niyan. Itong dalawang Philippine scholars na ito ay mga eksperto sa usapin sa international law, foreign relations, national security, international economy, global trade, at iba pa. Kasi nag-aral ito sa mga iba't ibang bansa. Si Professor Anna Malindog nag-aaral din ng kanyang Doctor of Economics dyan sa Peking University. Ganyan din si Sass Rogando Sasot, nag-aral po yan dyan mismo sa the Netherlands at saka sa Europa. At pinag-aralan po nila ang global security, international law, foreign relations, international trade, economics, etc. Pero binanggit po nitong isang opisyal na itong una, nabanggit ko na po yan sa aking nakaraang vlog na plano ng ating bansa na bumili ng mga armas na malalakas sa ibang bansa tulad ng mga missile na galing o gawa sa India. Daang-daang milyong dolyar po ang halaga ng bawat missile na bibilhin po natin. Galing sa India yan. Saan natin gagamitin yung mga missile na yan? Pwede mo lamang pong gamitin yung mga missile na yan kung makikipagdigmaan ka o makikipaggera. Uulitin ko, ayaw natin na magkaroon ng digmaan or gera. Pangalawa, bigla-bigla na lamang na ang Pilipinas ay naging interesadong bumili ng iba't ibang mga eroplanong pandigma, mga F-16, na fighter jets or eroplanong pandigma na nagkakahalaga ng mahigit 5 bilyong dolyar. Ilan kayang eroplano yung bibilhin natin? Mga 20 pirasong eroplano ang bibilhin natin at $5 billion. Gaano karami yung perang yan, mga minamahal na kababayan? At ano ang ginagamit nilang dahilan upang sa ganon ay mabili natin yan at papayag ang mga Pilipino? Sinasabi dahil baka magkaroon ng gera ang China at ang Taiwan at madadamay ang Pilipinas. Kaya tayo'y maghanda, kailangan nating bumili ng mga eroplanong panggera sa Amerika sa halagang 5 bilyong dolyar. Meron ba tayong pambili niyan, mga minamahal na kababayan? Palagay ko ay wala po tayong perang pambili ng ganong mga armas o mga kagamitan. Sa dami po na naghihirap nating mga kababayan, sinasabi na umaabot sa beses 63 pesos. Ayan, medyo bumalik na yung internet natin dito. Ay mahirap na mahirap ang buhay. So 63 pesos araw-araw, pag may pera raw ang Pilipino na pambili ng kanyang pagkain tatlong beses sa isang araw, yon ang Pilipino na talagang mahirap na mahirap. Ang sabi ko, kahit na siguro bigyan natin yung isang Pilipino ng 300 piso sa isang araw, 100 piso bawat pagkain niya tatlong beses, mahirap pa rin yung Pilipino na yan. So kung iti ating susumahin, hindi lang 17 million ang Pilipinong naghihirap, aabot yan ng nasa 40 to 50 million Filipinos or even 60 million Filipinos ang naghihirap na walang perang pambili ng sapat na pagkain araw-araw. Eh bakit tayo bibili ngayon ng mga eroplano at mga missile para paghandaan ang isang digmaan, wala naman tayong kinalaman? Tuloy ang mga ibang mga kritiko, ipinagpipilitan ng gobyerno na makabili ng mga missile at mga eroplano dahil kung may transaksyon, may komisyon, may kita. Yun ba yung gusto nating mangyari? Na tayo ay gagastos ng napakalaking pera sa mga armas na pandigma. Ito ay araw ng kagitingan. Sana mas magiting yung mga magiging desisyon ng ating mga tao sa pamahalaan, mga pinuno ng ating administrasyon ngayon.
Na wag munang bumili ng mga armas na ganyan. Dahil sa katotohanan, sinabi ko, wala naman pong magaganap na gera dito sa ating bansa. Maliban lamang kung ang gera ay tungkol sa CPP, NPA, NDF. Pero pag ang ginagamit pong dahilan ay dahil magkakaroon ng gera ang Pilipinas at ang China, yon ay isang napakamalaking kasinungalingan at kalokohan po yan. Yan ay isang pananakot para sa bayan nang sa ganon ay umuo na lamang at tumango na lamang ang mga Pilipino doon sa balakin na bumili ng mga malalakas na armas sa halagang bilyong-bilyong dolyar na wala naman tayong sapat na pera para nang sa ganon ay makabili ng mga armas na ganyan. Unahin muna na ang ekonomiya, pagandahin muna yung sitwasyon ng pamumuhay ng mga Pilipino. Palawakin yung mga sektor na makakapagbigay ng sapat na trabaho at kita ang mga Pilipino. Hindi yung bibili tayo ng armas na itatambak lang natin sa mga bodega na hindi naman po natin magagamit. Kung meron man tayong uunahin na kailangan tapusin, kung ang usapan ay seguridad, ito ay yung CPP, NPA, NDF. Yan ang talaga pong numero unong kalaban po natin ngayon sa ating bansa. Huwag na po nating gamitin at lituhin ang ating mga mamamayan sa pagsasabing kalaban natin ang China. Hindi po natin kalaban ang kahit na anong bansa o sinong bansa. Tulad ng nabanggit ng tagapagsalita rin ng gobyerno na itong Malaysia, kinamkam nila ang Sabah na kailangan gawan ng paraan. Nako, yan naghahanap ng gulo ang Pilipinas pag ganyan. Nananahimik na po ang Malaysia at ang Pilipinas tungkol sa usapin dyan tungkol sa Sabah. Huwag naman natin munang buksan ang masalimuot na usapin na yan. Kung hindi, baka sumabog na naman ang problema dyan sa Mindanao. Dahil yan po yung dahilan kung bakit nagkaroon ng kaguluhan mga around 60 years ago. Nung sumabog ang kaguluhan po dyan sa Mindanao, dahil nga po sa kagustuhan ng Pilipinas noon na agawin muli ang Sabah, hindi sa isang diplomatiko o mapayapang usapan, kundi ang planong digmaan. Kaya hindi pumayag dyan ang Malaysia. Nagkaroon tuloy ng mga pagkakataon na yung ating mga kapatid na Muslim po dyan sa Mindanao, sa Sulu, Tawi-Tawi, sa Zamboanga, Basilan, Maguindanao at iba pang lugar dyan sa Cotabato, ay nag-isip silang humiwalay sa Pilipinas. Eh kung yung mga ganun ng mga usapan ay gagawin po natin, ay dito naman mimiligro talaga tayo.
Tapos ngayon, dadagdagan pa natin yung usapan tungkol dito sa China, Taiwan. Huwag naman po sana na yun ang gawin po natin. Araw ng kagitingan po ngayon, mga minamahal na kababayan. Ang ating mga bayaning mga sundalo, mga veterano, mga pamilya po nila, malaking malaki po ang sakripisyo nila. Huwag din natin kalilimutan yung mga bagong bayani nating mga overseas Filipino workers. Hindi naman po sila nakikipagdigmaan o nakikipaglaban na meron silang armas na mga baril. Pero tulad ng ating mga sundalo, mga bayani rin po itong mga overseas Filipino workers dahil sa kanilang ginagawang tulong sa ekonomiya ng ating bansa. Nagsasakripisyo rin po sila at ipinupusta rin po nila ang kanilang mga buhay at ang kanilang mga oras ay ginugugol nila para magkaroon po sila ng sapat na kitang maisuporta sa kanilang mga pamilyang naiwanan nila dito sa ating bansa. Magigiting din po yung ating mga overseas Filipino workers. Pero sa araw na ito, alalahanin natin ang ating mga veterano. Kaya ko po sinabi sa aking programa na isa sa panukalang batas na isusulong po natin ay ang pagtatayo ng Department of Veterans Affairs. Department of Veterans Affairs. Panibagong departamento po yan upang yung tungkol sa mga usapin ng veterano, ng kanilang mga benepisyo, ng kanilang mga kalusugan, ay hindi na po mapapaisailalim sa Department of National Defense. Sa kasalukuyan kasi, ang Department of National Defense o ang tanggulang departamento ang may hawak pa rin sa usapin tungkol sa mga veterano. Eh, sa ibang bansa po, lalong-lalo na sa Amerika, na ating sinusundan, ang Department of Veterans Affairs ay isang hiwalay at mahalagang departamento ng pamahalaan. Yan din po yung gagawin po natin. Department of Veterans Affairs. Nang sa ganon, mabawasan ang trabaho at problema ng Department of National Defense at mag-concentrate na lamang po sa Armed Forces of the Philippines at saka sa arsenal. At mapapadali ang modernization ng ating armed forces. Dahil may isang departamentong bago na gusto natin pong maitalaga, yung Department of Veterans Affairs. Yan po yung aking panukalang batas. At sinulat, meron na po tayong nakahanda po dyan na atin pong isusulong kung tayo po ay papalaring isa sa inyo pong bibigyan ng pagkakataon na magiging senador sa susunod na halalan. Muli po, ako ay humihingi sa inyo ng inyong suporta. Para sa akin po, number 34 sa Senado, Attorney Raul Lambino, PDP Laban, Team Duterte.
Vote straight, PDP Laban Team Duterte for Senators. Kasama ko po dyan yung aking kasama sa PDP Laban, si Attorney Jimmy Bondoc, si Senator Bato de la Rosa, Senator Bong Go, Attorney JV Hinlo, Attorney Rodante Marcoleta, Attorney Vic Rodriguez, Pastor Apollo Quiboloy, at si Phillip Salvador. At yung pangsampo ay si Dr. Richard Mata. Kami po yung 10 kandidato ng Team Duterte PDP Laban. Huwag niyo po akong kalilimutan, number 34, Attorney Raul Lambino.